Saan ka pumunta?
Sa ano?
Nag-warehouse ka? Niloloko mo ako?
Sa ano, babae
Sino babae? Babae mo?
Wala kasing damit yung babae, kaya binigay ko yung toke, naawa ko eh. Sumasayaw kasi doon, tapos walang damit, kaya naawa ko.
Walang damit.
Hi, love.
Huwag kang tumawag.
Ay, sorry. Andyan pala yung girlfriend mo.
Baka marinig tayo.
Oh, sorry. Hindi ko alam.
Bukas na lang.
Sorry, love.
Okay.
Hmm?
Bukas na lang.
Sige. Chat mo na lang ako kapag umalis na siya, ha?
Bukas.
Sige, tawagan na lang kita.
Okay. Huwag ka kasi.
Talk tayo later, ha?
Oo na ka.
Okay. Bye, love.
Uy, ano pinagagawa mo?
Wala.
Niloloko mo ako?
Lume.
Hi, Dan. Good evening.
Hey, me. Good evening. Kamusta ka dyan?
Love you.
Love you too.
Ito, okay lang naman. Ikaw po?
Dito na sa bahay. Kahiga na rin.
Kamusta ang trabaho mo?
Ito, pagod. At may at least, kausap kita.
Oo naman Daddy.
Nawala yung pagod ko.
Cute. Kumain ka na ba?
Kanina.
Kanina.
Me,
Ano kinain mo?
yung ano, yung crispy pata.
Kasi bata, gusto mo ako na lang kainin.
Pwede naman. Hindi, kinain na kita kahapon eh.
Ay, loko ka talaga. Bubugbog kita.
Kinain na kita kahapon, di, kaso lang, di naubos.
<laughs> Do? Nasa kwarto ka na, Dad?
Mm. Meron ko sabihin sa'yo.
Ano yan?
Hingi ako 5K.
5K?
Wala na akong pera eh.
Di ba kakabigay ko lang sa'yo ng 2K? Ubos na po ba yun?
Wala na. Ubos na.
Bakit? Ano ba binili mo? Anong, ano, ginastusan mo?
Binayad kasi pumunta ako doon sa ano, may nakita ako doon.
Saan pumunta? Saan ka pumunta?
Sa ano?
Nag-warehouse ka?
Ano kasi, may nakita kasi ako doon ano, babae
Sino babae? Babae mo?
Hindi, ano, yung wala kasing damit yung babae, kaya binigay ko yung toke, naawa ko eh.
Kukuritin talaga kita dyan eh.
Sumasayaw kasi doon, tapos walang damit, kaya naawa ko.
Walang damit.
Binigay ko yung toke.
Ba't walang damit?
Wala akong allowance.
Naku, pag nandiyan ka lang talaga kita, kukurutin talaga singit mo.
Naawa kasi ako sa babae sumasayaw doon.
Wow!
Kasi wala na siyang damit.
Nakakahiya naman sa akin, wala kang awa. Sa ibang tao, may awa ka. Buti pa yung ibang tao.
<laughs> Ano 5K?
Huli. Aray. Naputol. Cut na lang yun. Yan.